Sabi sa chika, napahiya si Lakam matapos pumunta sa lock-in taping ni Kim Chiu sa Cebu. Akala ata ganun kabilis makakalimutan ang problema na ibinigay niya. Sandamakmak na stress, tapos pupunta na lang sa location na parang walang nangyari. Pati tuloy ang mga fans ay pikon na pikon sa chika na ito. Ayon sa mga komento, ang galing ni Lakam, pati sa Cebu sumusulpot. Bakit kaya hindi na lang siya na magtrabaho para nang sa gayon makatulong siya sa sarili? Hindi yung lahat sila nakaasa kay Kimmy. Kawawa na yung tao sa kanila. May sakit na nga, bibigyan na naman ng stress ni ate niya. Kung ako kay Paulo, bakuran niya si Chinita para huwag makalapit. Imbis na focus lang sa taping, gagawa ng eksena para makahuthot ng pera. Ayon pa sa isang komento. Sa ganitong chika, tuwang-tuwa na naman ang mga haters niyan. Nakikita nila na nagkakagulo muli ang pamilya ni Kimmy. Marami din silang binabato na pang-aasar gawa ng pagkakamali nito noon sa Showtime. Grabe na din talaga sila gumalaw. By the way, ano man ang sabihin, hindi magbabago na mabuti siyang tao at humble na artista. Mas inuuna ang tumulong kaysa magyabang sa kung ano ang narating sa buhay. Saka na lang manglait ang haters o bashers kapag sikat na ang idol nila. Kapag inggit, pikit muna.